Good morning mga idol, at ito nga uh, umaga, uh, araw ng Lunes. So nagkayayaan na dumayo sa ibang isla. So hindi kami nagsipasok sa trabaho. Uh, linggo kasi kahapon naibaba ko yung bangka. So yun, nagkayayaan na dumayo, kaya ito, uh, dadayo kami. Hindi, sa sunod punta tayo doon, dalawang bangkang gamitin ah. Kahit tag-apat lang ang sakay oh.
Ito yung lima, lima tayo nila tuloy eh. Laki pa ng lutang.
Hindi, at least para ano, sigurado at safe talaga.
Buti ka lang malaglag sa tuloy sa akin. Init. Nasa una eh, pag ito toy.
Ayan mga idol, at malapit na tayo sa dagat. So nandito na rin yung mga bangka. At iisa lang yung ating magagamit dito, uh, yung akin kasi nga uh, anim na piraso lang kami. So saka lang kami magdadalawa ng bangka kung dadayo ng malayo. Ito nga pala yung aming mga gamit o uh, sandata.
Tataan niya ito sa loob ng lambat eh.
Oo, kahit saan kayo, basta ako. May bangka ako eh. Ayan mga idol, at kami ay paalis na. So ayan ang mga batang Muro Ami. Uh, kami ay dadayo sa ibang isla. So mamamana lang kami at maglalambat na rin. So yun, sana may mahuli. Uh, sa libro nga may isda, uh, dito pa kaya sa dagat. So Malalaking gulong ah.
Yan mga idol, at nandito na kami sa isla. So dumayo nga kami at araw ng Lunes ngayon. Ah, walang nagsipasok. So nagkayayaan na dumayo. Ah, Lunes ngayon, linggo kahapon. Naibaba pa lang yung bangka kahapon linggo. So yon, pagka Lunes, ngayon nga Lunes, nagkayayaan na dumayo mamana o maglambat, kaso lang uh, namana muna sila, mamaya kami maglaglag ng lambat. So yon, nakasaing na rin kami. At ulam na lang ang inaantay. So nandun pa sila uh, nang hunting ng pangulam. Antayin muna namin yung magsidating sila at para makapagluto ng pangulam. At malapit lang yung tubig namin dito. Sa uh, siyempre malinis yan. At dito kami kukuha ng pangsabaw ng sinaing o pangsabaw ng ulam. So yun. Uh, pwede rin inumin, pero nagdala rin kami kasi uh, kailangan pang salain kasi hindi natin alam kung may mga insekto na madatangay o madadala sa agos. So hindi natin nakikita na maliliit na mga uh, insekto. So yun, ang lalaki ng halaman yung sinasabi nila na uh, mamahalin daw, pero daw lang, pero nandito naman marami, wala naman nabili.
Ang dami nga pula dyan, oh. Yan, oh.
O, tingnan mo, puro pula.
Pagpa, pagpapanayin ko na dyan.
Sus, kung nilambat nyo, di huli. Mahuli to lambat?
Nasana yan, nasa ilalim ng bato.
Kailangan yung bato yan.
Ay, ito, sila alam na ba to?
Oh, hindi lumalabas yan.
Sa gabi, tataas mo.
Sa gabi lang yan. Di ba?
Meron pa dun isa.
Nagluto na.
Buwa, kinain ko yung maliit.
Ah, baga-baga no.
Hmm.
Roho.
Dalawa nga yan, nakuha na isa.
Wala pang sugat, dinakma mo na lang yata to ah.
Pagka nakahuli ka niyan, patayin mo. Kasi yan, hindi umaan yan, yung lumalabas, lumalabas talaga yun sa ano.
Maingay kasi. No? Sumisirik, no?
Oo.
Mano?
Bahala. Lumalabas din sa pisngi.
Sinaya. Yung orange ko nga dalawa, lumabas. <laughs> Pikon na pikon ako eh. Ang lalim-lalim na sinisid ko doon, no? Yung dilaw na orang.
Ang dami ko tinatamaan ako rin, napupunit. Buwisit na yan.
Sinisid ko nga ano, no?
Yung ano,
Ah, puta na.
Pangit ang tama.
Utak ng ganito ko.
Lalaki pa naman ng uring, oh.
Di, tinama ko, no? Sabi ko, malaki ka.
nga, ilabas natin.
Ilagay ko dito. Na ano ako matinik.
Quality din yung mga uring, ay, no?
Paghila ko ng kamay ko, kasunod <laughs> din yung mga to. Putang ina.
Oo, lalaki din yung uring.
Ay, ano mahuli yan lambat, no ring?
Ito, gustong gusto.
Oo.
Ay, oh, yan, huli yan.
Damihan patuloy ako ni Nonoy.
Dito na ako nakahuli oh. Doon wala akong huli, dalawang piraso lang.
Tingnan mo huli ko.
Baga-baga. Ay dilat, dilat dyan eh.
Papanayin ko, dami doon sa butas ay. Mamaya ulit.
Baka pa nga.
Lilipat ba tayo? Hindi na. Hindi ba tayo?
Wala man dito.
Wala nga. Putik na yan.
Doon kayo sa may beach.
Nakar nakarating ako doon, oh, wala. Ang
Ha?
Doon sa may beach.
labo pa.
Maglaglag kami lambat doon sa may beach.
Saan
Diyan oh, sa likod lang.
Wala, wala dyan.
Wala nga may isda dyan.
Walang isda dyan?
Wala isda, ang, ang labo pa.
Sabagay kasi daming tao yata dyan.
Tayo sa may patingin.
Ayun mga idol. So nag-ihaw pa ng suso. Uh, may kalakihan din ng suso dito. So kung tawagin nila dito ay suso ng dalaga. So sa ibang probinsya naman ay suso na tuwad. So yun. Aywan ko kung ano mga pangalan dito ng iba. So yun ang isda natin at nakalinis na rin. So inaantay lang natin na kumulo yung tubig at may lagay na natin. Uy, kulo na. Nasaan yung itak? Ay, kutsilyo. Lakin natin. So ayun mga idol, at kulo na yung tubig. So pwede na natin ilagay yung isda. So yun, yung aming sahog dyan ay tanglad lang, sibuyas at luya, asin at saka bitsin. Uh, so yun, lalagay na natin yung isda at makadalawang kulo lang. Uh, pwede na to, sariwang-sariwang isda niyan dahil kauhol lang. So malamis-lamis ang sabaw nito, masarap na kainan. So ayun mga idol, kain tayo. Naumpisahan ko na pala kumain bago ko kayo inalok. So yun, masarap talaga yung kanin pagluto sa gatong, mabango yung tutong. So yun mga idol, kain tayo. So ayun mga idol, at tapos na kaming mamana. So lilipat kami ng ibang pisto at makapaglambat naman kung may mahuli. So ayun mga idol, at nakapundo tayo. So naglaglag kami dito ng lambat. So andun yung mga tropa natin ng mga batang Moro Ami. So yun, at sumisisid sila, nagtataboy ng isda. Uh, tingnan natin kung ano mga nahuli mamaya. So ayun mga idol, at umahon na yung mga batang Moro Ami. So yun lang ang nahuli natin. Uh, nakahuli tayo ng malaki at saka uh, may iba pa pero medyo maliit. So ayun, uh, ang laki nga nito. So lampas ng isang palad siyempre, at ito ang huli ng uh, lambat natin. So hindi kami na makakapaglaglag uli dahil uh, pahapon na at kami uuwi na.
So ayun mga idol, uh, pagdaan namin dito sa barko, may nakita kaming lalaki, uh, nagsisinyas sa amin na gusto daw niya magpahatid sa bayan, uh, hatid sundo at magbabayad daw siya ng dalawang libo. So ayun manong, uh, kuya, uh, shout out sa iyo kung sino ka man, uh, pasensya ka na, uh, hindi ka namin maihatid dahil pahapon na. At alam din namin na gagabihin kami, kaya hindi na rin ako uh, pumayag na uh, balikan ka namin. So ayun, pasensya ka na at uh, sana uh, mayroon kang uh, makita na ibang bangka na dumaan dyan uh, para may hatid ka. Uh, para sa akin talaga hindi kaya kasi uh, gagabihin kami, at pangalawa, uh, uh, kung balikan ka man namin na dalawa lang kami, so hindi namin kaya yung bangka na isampa sa tabi. Uh, dalawa lang kami, hindi namin kaya. Uh, kahit nga yung apat kami, uh, pahirapan.
Init nga lang, mali yung pwesto ko. Ang sakit sa likod. Ang init ng makina.
So ayun mga idol, uh, bangka nga pala ng uh, kaibigan ko. So yun, at abangan nyo mga idol yung mga susunod naming video. So gusto namin dumayo sa koridor. So yun, sana uh, matuloy. Pero siyempre uh, uh, kondisyon lang yung mga makina at saka bangka. So matutuloy talaga kami. So yun, sana ay nandiyan kayo, uh, sumusuporta sa aming video, at sana abangan nyo yung aming pagdayo at sana hindi kami masiro. So yun, uh, ginabi na nga kami. So shoutout pa rin kay kuya, at ito na nga, gabi na. Ka- kahanap ng
Naghanap sa kanila. Diyan ang umakyat ako sa bundok, hanap ako ng hanap.
So ayun mga idol, may nakasalubong kami na isang grupo rin. So mamamana daw sila. So araw-gabi naman uh, pwede mamana. So may karamihan din talaga gabi. Ayan mga idol, sana hindi kayo magsawa manood ng aming video at pasupport na rin ng aming channel, uh, Batang Moro Ami. So yun, maraming salamat mga idol. Hindi pa, may kutsi.
Ng ano?
Ilang kaldero? Dalawa?
Oy, Okay lang yan.
Isa lang.
Tapos saan natin lalagay yung...
Unahin natin yung ulam.
Yan, pwede.
Oo, na.
Kaya Babs, ikaw magsaling dito.
Hmm, ako na.
Pati
Pag-apakan.
Dito.
Pag-apakan ko na yan dyan. Pag-apakan ko na dito banda.
Ay, no, Kuya Bob. Dito. Ikaw, Jay, dito ka, Jay, ah. Dito ka?
Ikaw na maghugas, malinis. Malinis kamay mo.
Kahit saan, basta may gaan.
Tama na yun, Babs.
Yabang.
Tama na yan.
Tama na. Wala naman eh.
Hindi, inano ko lang saglit, game. <laughs>
Game na, game na daw.
Parang hinugasan mo lang kamay mo dyan eh.
Ah, tama.